Magandang araw, bayan! Narito ang inyong lingkod para maghatid ng mahahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan ng inyong anit. Kaya dapat, panatilihin natin itong malinis at malusog. Ngayong araw, tatalakayin natin ang dandruff o balakubak, isang kondisyon na hindi lamang nakaapekto sa ating hitsura, kundi maaari ring magdulot ng kakulangan sa kumpiyansa sa sarili. Marami ang nagtatanong kung ano ba talaga ang sanhi nito at paano ito maiwasan. Dito sa video na ito, ating sasagutin ang mga katanungang yan at bibigyan ko kayo ng mga practical na tips para labanan ang balakubak. Ang balakubak, o dandruff sa Ingles, ay isang pangkaraniwang kondisyon ng anit na nagiging sanhi ng pag-flake ng balat sa ulo. Alam nyo ba, halos kalahati ng populasyon ng mundo ay nakakaranas nito sa kanilang buhay. Ang mga natutuklap na balat na ito ay karaniwang kulay puti o dilaw at makikita sa buhok, anit, at maging sa damit. Bagamat hindi naman ito nakakahawa o mapanganib, ang balakubak ay maaring magdulot ng pangangati at pagkailang sa mga taong nakakaranas nito. Isa sa mga sanhi nito ay ang sobrang pagdami ng Malassezia globosa, isang uri ng yeast o fungus na natural na nabubuhay sa ating balat. Kapag dumami ang yeast na ito, maaari itong magdulot ng iritasyon sa anit at magresulta sa pagbabalat. Bukod dito, ang tuyong balat, stress, at ilang produktong ginagamit sa buhok ay maaari ring magdulot ng balakubak. Sa mga susunod na bahagi ng video na ito, mas palalalimin pa natin ang mga sanhi ng balakubak at kung paano ito maiwasan. Alam niyo ba na ang tuyong balat ay isa sa mga pangunahing sanhi ng balakubak? Kapag ang ating anit ay tuyo, ito ay naglalabas ng maliliit at tuyong balat na siyang nagiging balakubak. Mas lalo pa itong tumitindi kapag malamig ang panahon o dahil sa sobrang paggamit ng hairdryer. Upang maiwasan ang tuyong balat, ugaliing uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw. Nakakatulong din ang paggamit ng moisturizer sa balat, lalo na pagkatapos maligo. At para man sa ating anit, makatutulong ang paggamit ng mild na shampoo at conditioner. Bukod sa tuyong balat, ang labis na produksyon ng sebum o natural na langis ng ating anit ay maaari ring magdulot ng balakubak. Alam nyo ba, ang sebum ay mahalaga para mapanatiling moisturized ang ating anit. Ngunit kapag sumobra naman ito, maaari itong magdulot ng problema. Kapag nagkaroon ng sobrang sebum, dumidikit ito sa mga patay na selula ng balat sa ating anit. At dahil dito, nababara ang mga pores at nagkakaroon ng perpektong lugar para dumami ang Malassezia globosa, ang yeast na siyang isa sa mga sanhi ng balakubak. Ang mga taong may oily na anit ay mas prone sa ganitong uri ng balakubak. Upang maiwasan ang labis na produksyon ng sebum, mahalagang panatilihing malinis ang ating anit. Ugaliing mag-shampoo ng regular, lalo na kung ikaw ay pawisin o madalas na nasa labas ng bahay.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang salarin sa likod ng balakubak, ang fungal infection, partikular na ang Malassezia globosa. Tulad ng nabanggit ko kanina, ang Malassezia globosa ay isang uri ng yeast na natural na naninirahan sa ating balat. Sa katunayan, hindi naman talaga ito nakasasama. Ngunit sa ilang mga tao, nagiging sobrang sensitibo ang kanilang anit sa byproduct ng Malassezia globosa na tinatawag na oleic acid. Ang oleic acid na ito ang nagiging sanhi ng iritasyon at pamamaga sa anit na siyang humahantong sa pagbabalat o pagdami ng balakubak. Upang maiwasan ang fungal infection, mahalagang panatilihing malinis ang ating anit at buhok. Iwasan ang paggamit ng mga gamit ng ibang tao at ugaliin ding linisin ang mga personal na gamit. Alam niyo ba na ang hindi madalas na paghuhugas ng buhok ay maaari ring magdulot ng balakubak? Kapag hindi natin regular na hinuhugasan ang ating buhok, naipon ang mga patay na selula ng balat, sebum, at dumi sa ating anit. Ang mga naipon na ito ang nagiging pagkain ng Malassezia globosa, ang yeast na siyang isa sa mga sanhi ng balakubak. Kaya naman, mas dumarami ang Malassezia globosa at mas lumalala ang balakubak. Gaano ba kadalas dapat maghugas ng buhok? Depende ito sa uri ng iyong buhok at anit. Kung ikaw ay may oily na anit, mainam na mag-shampoo araw-araw. Ang mahalaga ay panatilihing malinis ang ating anit at buhok upang maiwasan ang pagdami ng balakubak. Alam niyo ba na ang ilang hair products ay maaari ring magdulot ng balakubak? Bagamat may mga produktong sadyang ginawa para makatulong sa ating buhok, may ilan din na nagtataglay ng mga chemical na maaring makasama sa ating anit. Ang mga chemical na ito ay maaring magdulot ng iritasyon at pamamaga sa anit na siyang humahantong sa pagbabalat o pagdami ng balakubak. Ilan sa mga chemical na dapat bantayan ay ang sulfates, parabens, at fragrances. Kung ikaw ay may sensitibong anit, mainam na gumamit ng mga produktong hypoallergenic at fragrance-free. Mas makabubuti rin kung pipili ng mga produktong natural at organic. Mahalagang basahin ang mga sangkap ng produkto bago ito gamitin. Alam niyo ba na ang stress at hindi magandang nutrisyon ay maaari ring magpalala ng balakubak? Kapag tayo ay stress, ang ating katawan ay naglalabas ng hormone na tinatawag na cortisol. Ang cortisol na ito ay maaring magdulot ng iba't ibang problema sa ating katawan, kabilang na ang pagtaas ng produksyon ng sebum sa anit. At tulad ng nabanggit natin kanina, ang sobrang sebum ay maaring magdulot ng balakubak. Bukod sa stress, ang hindi rin pagkain ng masustansyang pagkain ay maaring magpahina ng ating resistensya at magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan, kabilang na ang balakubak. Upang maiwasan ang stress, ugaliing mag-ehersisyo, mag-meditate o gumawa ng mga aktibidad na nakapagpasaya sa iyo. Kumain din ng mga pagkaing mayaman sa bitamina B, zinc, at omega-3 fatty acids.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang iba't ibang uri ng balakubak. Ang unang uri ay ang tuyong balakubak. Ito ang pinakakaraniwang uri ng balakubak at kadalasang makikita sa mga taong may tuyong anit. Ang tuyong balakubak ay maliliit, puti, at tuyo. Upang gamutin ang tuyong balakubak, mainam na gumamit ng mga produktong nagtataglay ng salicylic acid, selenium sulfide, o zinc pyrithione. Ang mga sangkap na ito ay nakatutulong upang matangtanggal ang mga patay na selula ng balat at maiwasan ang pagdami ng Malassezia globosa. Ang pangalawang uri ng balakubak ay ang madulas na balakubak. Ito ay kadalasang makikita sa mga taong may oily na anit. Ang madulas na balakubak ay malalaki, mamasa-masa at kulay dilaw. Mahirap itong tanggalin sa anit at buhok dahil malagkit ito. Upang gamutin ang madulas na balakubak, mainam na gumamit ng mga produktong nagtataglay ng ketoconazole o selenium sulfide. Ang mga sangkap na ito ay nakatutulong upang patayin ang Malassezia globosa at maiwasan ang pagdami nito. Bukod sa paggamit ng mga special na shampoo, mahalaga ring panatilihing malinis ang anit at buhok. Ang huling uri ng balakubak ay ang balakubak na may pamamaga o seborrheic dermatitis. Ito ang pinakamalalang uri ng balakubak at kadalasang nangangailangan ng atensyong medikal. Ang seborrheic dermatitis ay nagdudulot ng pamumula, pangangati, at pamamaga ng anit. Ang sanhi ng seborrheic dermatitis ay hindi pa tiyak, ngunit pinaniniwalaang ito ay may kinalaman sa genetics, hormones, at stress. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga sintomas ng seborrheic dermatitis, mahalagang magpatingin agad sa doktor. Maaring magreseta ang doktor ng mga gamot tulad ng topical corticosteroids o antifungal creams upang gamutin ang pamamaga at impeksyon. At yan ang ating ulat ngayong araw tungkol sa balakubak. Sana ay nakatulong ang impormasyong ito upang mapanatili nating malinis at malusog ang ating anit. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at pangangalaga, maaari nating labanan ang balakubak at maiwasan itong bumalik. Muli, ako ang inyong lingkod, nagbabalik sa inyo, bayan.